So hi guys! Welcome back again to our YouTube channel. It's another day for another vlog. So this is again your Sisi Nor from Filipina Indian Culture, Dinadabati Family, kasi pinalitan ko na ulit yung pangalan ng aming channel. So for today's video guys, may plano kami, pero may mga vlog ako kagabi na hindi ko pwedeng gawing intro kasi gabi yun. Pero eto muna panoorin nyo. So it's 25th night of Ramadan. Kaya naman kung naririnig nyo na medyo maingay yung ating background, night prayer po yon ng Ramadan or tinatawag naming Tarawih. So yun nga pala, may ipapakita ko sa inyo. Dahil malapit na nga yung Eid, yung hipag ko na mama nila Isha at Gia ay nagtahi nga ng mga masusuot namin. So tinahian nga niya si Ate Shan, si Babu at ako. Pero yung tinahi niya na para sa akin, actually may masusuot na ako sa araw ng Eid. Order ako online pero hindi ko muna ipapakita sa inyo ngayon para mas exciting. Pero yung ipapakita ko ngayon sa inyo, itong kay Ate Shaneneng at kay Babu. Ito yung susuotin nila sa araw ng Eid. So, meron pang another na outfit si Ate Shaneneng at Babu. Hindi ko na ipapakita sa inyo. Ito lang yung ipapakita ko sa inyo, itong susuotin nila sa araw ng Eid. Tingnan nyo naman, napaka-cute! Ito yung kay Ate Shan. So, si Big Sis po yung nagtahi niya. Ang cute, di ba? Oh, skirt yata to, hindi ko alam. <laughs> Babu. <laughs> So, ito yung kanyang parang pajama. Tato, iwan ko. Ang dress daw niya. <laughs>
Hello guys,
Hello guys, this is my sister Sopanchati hai.
<laughs> Pakialamera to sabi ni Ate Shaneneng yung sister niya.
और तो तुम्हारी uncle वो नंबर दूसरे आते video like करो, subscribe करो।
<laughs> Tago na natin kasi nako, give me that one, Shan. Second day ng Eid, ito naman yung aking susuotin. So si Big Sis ang nagtahi nito, siya din ang bumili. Regalo niya ito sa amin ng mga anak. Plano rin kasi kami magbakasyon after Eid. So masusuot ko to, makikita nyo.
Hello guys, I'm eating watermelon
Hello aunty happy. Hello guys.
and my sister playing with my dollhouse.
So ito yung ating Papa Kabir.
Dodos.
Sobrang busy po niya sa kanyang game.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel. How are you all?
Wow! Parang reporter lang ang galawan niya. <laughs> Busy siya, busy. Yan yung time pass niya. Minsan naman nanonood ng kanyang movie sa gabi, tapos game. Mabuti na yan. Wala na yan siya social media. Wala na, hindi na. Kahit sa Facebook, yung ginagamit niya, Facebook na lang ni Ate Shan. Yun na lang. Update-update na lang siya sa balita. Alam niyo na yung mga Indian chismoso.
Guys, ano po bang tawag sa atin dito? Di ba para siyang patola? Dito naman hindi siya patola, ibang tawag nila sa patola ha. Tawag nila dito ay parang ano, cucumber. Pero hindi naman to cucumber eh, parang patola talaga siya.
Morning, Mama.
Good morning!
Good morning, Mama.
Good morning!
Good morning. Good morning, Babu. Go to the bus.
Ito na yung luto ni Bianan, guys, na patola. Patola to para sa akin eh. Para sa kanila, hindi ito patola. Cucumber daw.
So, good morning guys and welcome back again to our YouTube channel. And as you can see guys, naka-nighty pa rin ako. Alam nyo, issue pa rin to sa kanila yung pagna-nighty ko, yung mga kalahi nila dito. <laughs> Kagigil, di ba? <laughs> Anyway, wala akong pakialam. Basta mag-vlog lang ako para sa inyo. Di ba? So, hindi pa ako nakapagbihis guys. Itong damit ko ay kagabi pa. Kasi maliligo nga ako. Papakain muna ako kay Babu. Kasi si Babu ay gutom na. Anyway guys, may plano kami for today's video. Kaya abangan nyo. May mga palight silang ginagawa. Or pagsisindi ng parang, hindi naman yung kandila, pero diya kasi yung tawag nila dito. Sinisindihan yon and nilalagay yon sa darga. So, ang plano ni Papa Kabir ay dadalhin daw niya ako doon and para makapag-video. So, abangan nyo guys. Sobrang excited ko kasi wala akong content. Lang muna guys. Ako'y maliligo pa. <laughs>
Mama.
Lala, what are you doing?
Mama, phone watching kar lo. Auntie phone watching kar liye. Mama.
Bibi, nakita mo yung sinend ko sa'yo kanina na picture sa WhatsApp? Gusto kong bilhin yung bag.
Eh, ang dami mo ng bag. Sayang lang ang pera. It's better you send.
Ito, grabe naman to. Iba naman yung kay nanay. Hello! <laughs> Nakaligo na po si Babu. Ayan na po siya. Ready na po siya. So guys, nakaligo na kami. Tingnan niyo si ate siya, yung buhok niya basa pa rin. So si Babu nakaligo na rin. Nandun siya nanonood ng phone niya. So today, ito ay cotton to. Bulak. Bulak ba tawag? So today, gagawa kami ng para, ano siya, pahaba na ano, para sa diya daw. Para siyang ano, para siyang candle na gagawin. <laughs> Hindi ko, nasa-short ako sa Tagalog, pasensya na. Gagawin siyang parang lampara. So itong cotton ay gagawa kami ni Ate siya na yung mga 50 pieces, maliliit na piraso, para ilalagay doon sa diya. Kailangan daw tight siya, sabi ng aking biyanan. Kailangan daw as in na mahigpit siya para hindi, para magtagal siya mamayang gabi. So lalagay namin to mamaya sa darga kasi nga ipupunta kami ng darga at magpapalight kami doon ni Papa Kabir. Pero si Ate siya, dito lang siya sa bahay. Si Babu lang ang sasama.
Ready?
Ready! Tingnan nyo, ganito.
Ganito lang siya, guys. Oh, abangan nyo na lang yung vlog namin mamaya. Hanggang dito na lang po muna. So, ganito guys ang paggawa niyaan. Parang gagawin siya na lubid. Yan. Oh, pwede na yan.
देखो, ओ ऐसे कर, ओ ओ ओ।
Look at here. Ito na yung nagawa namin ni Ate Shan. Napakaganda ng panahon, guys. Maingay yung mga nagbebenta ng mga watermelon fruits kasi nga ay Ramadan. Ay, dito sila nag-aano, lalako. Tingnan nyo yung mga pananim namin dito, natutuyo. Hindi ko alam kung nadiligan pa to kaninang umaga kasi every 2 days to dinidiligan. Ngayon summer, dapat every day na. Buti na lang nilinisan ni Isha yung aming lemongrass kaya parang healthy na siya ngayon. Kaya wala na. Kajaro.
अंदर आ जाओ जल्दी से।
Yes. Lala, come. Come. Lala, come here. Come here.
Hello guys.
Hello, guys. <laughs> Come here inside. Come here. Oh, monkey, eh, monkey. Come here, come. Ayaw niyang pumasok sa loob. <laughs> Come, come. Ne, bye-bye. Bye-bye.
Are you ready to go later?
Oo, ready, ready na.
Okay okay, मैं बोल देता हूँ अंकल को। अंकल को फ़ोन आ रहा है, अंकल को बोल देता हूँ यही लाना है।
Oo, tingnan nyo.
Uncle की फोन आ रहा है।
Nakiki-online shopping si Babu, sana all.
और कपड़े देखते हैं अपन, और देख लेते हैं।
<laughs> Yung anak pinapili, pero yung asawa hindi pinapili.
पैसे लाना।
हाँ रुको, 100% you have one plate, one cash.
Ano ito? Saan na? Where's that which you show her?
What
That which you show her.
this is?
Saan? Yun ba yun? Oo. <laughs> Gariwala daw ang gusto niya, guys. Ibig sabihin nun ay ano, car photo.
पापा In the bed.
<laughs>
और देखते हैं, आजा फटाफट। तो आजा यार, कपड़े बता दो मेरे को जल्दी से, लाना है कि नहीं लाना है, फिर बोलना मत मेरे को।
Si Babu, malakas yan makapapa. Pag nandito yung papa, talagang hindi niya tinatantanan yan si Mister. Hindi nakakapagpahinga ng maayos.
अरे यार क्या है तू?
So guys, napanood nyo na po ba? And bago ko tatapusin yung ating vlog for today's video, sa mga gustong magpa-shoutout po, just comment down below kasi magsha-shoutout po ako soon. May mga isa-shoutout sana ako dapat pero konti lang. So that's all guys, our vlog for today's video. Thank you, thank you so much for watching. Nag-iyak na po si Babu. Bye!